Ma'am Jezabel, ilang taon na po ba kayo?
22 po.
22. Tapos itong kinakasama ninyo, ano po pangalan niya?
Gian Guwan po.
Gian Guan. Okay. Ang ilang taon na po ba to si Gian?
21 po.
21. May anak kayo?
Opo, dalawa po.
Dalawa na anak nyo. So, hindi kayo kasal. So, yung ngayon nilapit ninyo, ma'am, dito kasi hindi po siya nagbibigay sustento.
Hindi na po, this week po. Nagsabi po siya sa akin na ititigil niya na daw po yung sustento niya. Eh wala no, wala naman po akong trabaho eh.
Ano daw, Riz? Siya, ano po bang trabaho niya?
Katiwala po siya sa ano, bahay po.
Ah, okay.
Subdivision po, sir.
Saan po ba kayo nagkakilala nito ni Gian?
Sa Facebook lang po. Hanggang sa nagkita po kami, nag-meet po kami, ganun.
Ilang years na po ba kayo, ma'am?
3 years po.
3 years na. So, ilang taon na po ba yung panganay?
2 taon po.
Yung bunso?
11 months po. Mag-iisang taon.
11 months. So, dalawa, puro pa to mga child of tender years tapos walang binibigay itong sustento si Gian.
Opo, this week po, hindi po siya nagbigay eh.
Magkano po usually yung binibigay niya?
Nung mga ano po, nung mga nakaraan po, 2K po. Kaso po nung sinabi kong magba-birthday po kasi anak ko, sabi ko, magbigay ka naman kahit papaano para sa bata. Sabi niya, sige, babawas ako sa sustento ko, sabi, babawas ako ng 500 para sa birthday ni Gianna may mabigay ako. Tapos nung pagdating po ng birthday ng anak ko, wala po siyang nabigay.
Ang weekly po ba siya nagbibigay kung buwan-buwan?
Weekly po.
Weekly, 2,000.
Dati po. Opo.
2,000 per week. So, basically, mga 8,000 a month. O kasi 4 weeks, di ba, sa isang buwan.
Dalawa po kasi yung nagagatas, sir. Hindi, yung ano po, sustento niyo na po yun, sir. Hindi po talaga umaabot ng 1 week kasi matakaw po yung anak kong bunso.
Paalala ko lang sa mga ganito na kahit hindi po kasal yung nanay at tatay, ang required pa rin po magbigay po ng support yung parents, no? So both the father and the mother to provide po sa pag-rearing, pagpalaki, sa education support po para sa kanila. Mandatory yan po under sa ating family code. Magandang hapon po sa inyo, Sir Gian.
Hello po, sir. Good afternoon po.
Yes po, sir. Currently po ba, ano po ba ngayon yung trabaho ninyo?
Bali, houseboy lang naman po ako, sir. Houseboy lang po.
Houseboy, okay. So dalawa na po ang anak ninyo dito ni Ma'am Jezabel.
Opo. Yes po.
So, magkano po ba yung binibigay mong sustento?
Ang pinapadala ko po kay Jezabel po, bali 2K po every week, tapos minsan po 1.5 pagkapos din po. Kasi 2K lang naman po yung month ko po dito eh. Ay, yung ano po, yung weekly ko po eh.
Okay, so bale 2,000 per week binibigay mo, 1,500 to 2,000.
Yes po, sir. Kasi po yung sahod ko po, sir, every week po, 2K lang naman po.
Okay, ngayong week hindi ka nagpadala.
Yes po, sir.
Bakit?
May naging problema po kami ni Jezabel po dahil nga po dun sa may account po nung kinakasama ko ngayon, sir, na pinapakailaman niya, sir. Sabi ko sa kanya, tigilan mo na yung account nung kinakasama ko kasi hindi naman ako sa'yo nagkukulang eh.
May ebidensya ka?
Meron.
O ano ebidensya mo? Ipakita mo nga.
Yung chat mong ano, sabi mo, bisitahin ko yung anak mo, tama ba yun?
At saka, excuse me, anong gagawin ko sa account ng babae mo? May mapapala ba ako doon? Nang bibintang kayo, may ebidensya kayo.
Yun nga eh.
Pakita mo ebidensya mo.
Meron talaga akong ebidensya dito.
O nakita niyo sa cellphone ko yung account ng babae mo? Nakita mo?
Ba't nalungkat ko ba yung cellphone mo?
Sus, wag kayo mambibintang, wala kayong ebidensya.
Nagpapahuli ka kasi ng chat mo.
Ako mag-aaksaya ako ng oras sa babae mo, never.
Nagpapakita ako sa'yo.
Uy, ano ko na lang sa anak ko yung oras ko.
Nagpapahuli ka kayo sa sarili mong ano eh.
Shut, but asan yung ebidensya nyo? Kala ko ba isasampal nyo sa akin yung ebidensya nyo?
Meron talaga akong ebidensya dito.
O asaan? Wala kayong mapakita, di ba? Wag kayo mambibintang.
Eh, asan ba ako?
Bagay talaga kayo magsama ni Vanessa, eh, no?
Hindi kami nagbibintang.
Pares talaga kayo kupal.
Ang ano po ba yung background nito, ma'am, sa account na pinag-usapan? Ano po ba nangyari?
Sir, ganito po kasi yan eh. Dapat po, di ba, magpapadala po siya this week.
Okay.
Kaso sa text po, hindi na po daw siya magpapadala. Sabi niya, sir, ibigay ko daw po muna yung password ni Vanessa sa TikTok. Hindi daw po siya magpapadala hanggat di ko binibigay.
Sino ba Vanessa, ma'am?
Pinagpipilitan niya po. Yun po yung babae po, ma'am niya, na pinagpalit sa amin. Yung kinakasama niya pong bago ngayon.
Oo.
Yun po yung dahilan kung ba't hindi po siya nagsusustento. Pinagbibintangan po nila ako, sabi niya, eh kung binigay mo na yung password ni Vanessa, eh sana nakadede na yung mga anak mo.
Hindi binigay kasi hindi mo binigay yung password ni Vanessa?
Opo, sinisisi po nila sa akin yung nangyayari sa babae niya. Eh, wala nga po akong pakialam dun eh, kasi nakamove on na po ako sa kanila.
Anong password? Password ng mga social media account?
Opo, pinagbibintangan po nila ako na ako daw po gumagamit ng account ng babae niya. Sinisiraan ko daw po yung babae niya.
Okay. Sir Gian, ganito po ah. Ang irrelevant po sa kaso natin ngayon kung ano man yung mga password dyan sa Facebook or sa social media. Kahit gaano nyo pakabintangan si isa't isa, walang, hindi natin yan <clears throat> hindi yan importante ngayon.
Opo.
Importante ngayon, sir, magbigay ka ng suporta dito sa kay Jezabel para po sa inyong anak.
Opo.
Yung ibibigay mong suporta, hindi naman para kay Jezabel to. Para to sa dalawa ninyong anak. Kasi isang 11 months, isang 2 years old. Siyempre, mahal na po ngayon yung mga gatas,
Yes po.
Opo, sir.
infant formula, pati syempre mga diaper and everything.
Totoo po yan.
So, ayun sir, yung commitment mo is 2K per week.
Yes po.
Di ba?
Opo, sir.
Opo, sir.
Sir, yun lang po hinihingi ni Jezabel sa inyo, 2,000 per week. So, ibigay nyo yan, sir.
Yes nga.
So, ngayon, sir, may arrears ka na, hindi mo nabigay yung this week eh.
Opo, sir. Bali,
So, kailangan, sir, bigay mo yan.
opo, bali wala naman po talaga akong paltas magpadala dyan, sir. Dahil nga po dun sa TikTok na yun, sir.
Ayun nga, sir, sabi ko, di ba, wala kaming paki sa TikTok, TikTok, kung ano mang social media pinag-usapan ninyo.
Masisiraan po kasi yung ano po eh.
Yung sa atin dito, yung obligasyon mo sa anak mo, ibigay mo.
Opo.
Kasi sir, under sa batas natin, mandatory sir nga magbigay suporta yung tatay, yung nanay po para sa anak. So pag hindi mo ginawa yun, sir, may makakasuhan ka.
Opo.
Ngayon, pag hindi mo pa, pag matagal mo pang hindi ginawa yun, sir, makasuhan ka pa din also, sir, ng VAWC.
Oo nga po.
Kasi you're creating, sir, psychological violence po sa kinakasama ninyo, pati sa anak ninyo, sir. Kasi hindi, ang ano yan, it's like an economic sabotage eh. Ang pinapahirapan mo buhay nila through financial ways. Hindi mo binibigay yung sustento sa kanila.
Opo.
VAWC yan, sir, makukulong ka niyan. Kaya para hindi tayo umabot pa, sir, sa usapang makulong ka, ibigay mo na, sir, hiningi ng sustento.
Opo, sir.
Okay ba yan, sir?
Opo. Ano naman po talaga yung sustento ko, sir eh. Okay naman po talaga, sir.
Sir, mamaya, sir, after nito, sir, i-transfer mo yung 2,000, sir, nga naka-alat dito, sir, kasi
Kahapon pa po, sir, walang gatas yung mga anak ko.
oh, ayan, sir, kailangan, sir, mabigay mo yung 2,000 itong week, tapos next week, bigay ka ulit. Every week na, sir, no?
Opo, sir. Opo, gano'n naman po talaga yung ginagawa ko, sir eh.
2,000, okay. Sige, mamaya, sir, ha, ibigay mo na, sir, after nito, sir, isend mo na, sir. Otherwise, sir, mapipilitan talaga, sir, nga makasuhan ka.
Ikaw, Gian, maawa ka sa mga anak mo. Ako lang, alam mo yan, mag-isa lang ako sa buhay. Nagtataguyod sa mga anak ko.
Ma'am, dito kayo.
Dinagdagan mo pa, inanakan mo lang yung anak ko.
Tapos binaliwala mo, minumura mo pa ha. Pag naghihingi sa'yo ng sustento, tadtad sa mura. Pati ako dinandamay mo sa murahan. At ito mga ebidensya. Gian, maawa ka sa mga anak mo pag may sakit. Humingi ako ng tulong sa kapitan namin. Tapos ikaw nagpapakasarap, nandun ka, nagdidit sa babae mo. Kung saan saan kumakain sa McDo, nakikita namin. Napakasakit, Gian eh. Huwag ganun, Gian, tiis na tiis mo yung anak mo. Madaling araw kami nagpila dito kagabi oh. Alauna, kasama ko si Gianna. Nung pumunta kami barangay, di kami sana pupunta. Kasi yung ipapamasahe namin, ipapanggatas at diaper na lang sa anak mo. Pero hamon ka ng hamon. Anong ginawa mo, Gian? Ha? Pinapunta mo lang kami, sinayang mo lang yung oras namin at mga anak mo, kasama ko pa yung dalawa, may sakit pa yung anak mo. Pagkatapos noon, sinabihan ka doon sa barangay na pumunta ka, sabi mo oo. Pinigilan ka ng nanay mo. Ano dinuloko mo kami?
Hello po.
Ngayon sabi mo, magpatulpo kayo, hintayin ko, waiting, sabi mo, di ba?
Paano?
Ngayon nandito kami, ilabas mo yung tapang mo. Labas mo. Gian, maawa ka sa akin. Kung saan saan ako humingi ng tulong, alam mo yan. Gian, ang papakisama ko sa inyo, simula sa pool, sa dalawang anak mo ako nag-aruga.
Eh, ganito po, hello po.
Pagka anak galing sa ospital, tinatapon mo lang sana ko. Namiskis yung isang duling, wala kang sinasabi. Oh, kung ano man yung tawag mo sa akin, pasensya ka na ha, kasi wala akong iiwan. Wala ka man lang ganun. Grabe ka, Gian.
May nais kang sabihin.
Ang anak ko, dalawang anak, nag-aral.
Okay.
Anong ginawa ko? Pinatigil ko kasi yung pang-project ang pamasahe. Ilinaan ko na lang sa diaper kasi hindi tuloy-tuloy yung, ma'am, hindi po yan tuloy-tuloy magsustinto. Minsan po yan, 2 linggo di nagpapadala yan, ma'am. Andyan po ang ebidensya, huwag kang sinungaling, ha.
Hindi po totoo talaga yun, sir. Lahat po, every week, sir, wala po akong paltos magpadala sa kanya, sir.
Okay, ganito na lang po, Gian, no, gagawin natin, no? Mamaya po kausap natin dito yung sa may barangay council to ng Protection for Children, yung barangay Old Balara, Quezon City.
Opo.
Kasi ikaw nga, may time ka pa nga maghanap ng bagong babae eh, kasi may bago kang kinakasama. So meaning, may pera ka dyan para po ibigay. So ngayon mismo, sa ora mismo, tapos nito, transfer mo na yung 2,000 nga hiningi sa'yo. And then weekly, kaya magbigay ka na.
Opo, sir.
Ngayon, sir, ipapatawag ka dun sa barangay kasi i-reduce into writing nito yung inyong kasunduan.
Weekly naman po tayo papadala dyan, sir.
Ngayon, kailangan i-faithfully comply mo to. Otherwise, talaga, Gian, masabi mo talaga, kakasuhan ka talaga, tsaka mabigat yung kaso, Gian. Bata ka pa na 21 years old ka, gusto mo ba medyo to tatanda ka sa kulungan kung hindi mo to ibigay yung suporta para sa mga anak mo? Di ba? Ayaw mo yan.
Wala naman po talaga akong paltos dun, sir. Every week naman talaga ako nagpapadala, sir, eh.
Kaya nga, wala kang balak ka nga makulong, kaya ibigay mo yung dapat mong ibigay sa iyong anak. Kasi kung kaya mo nga maghanap ng bagong babae, meaning kaya mo dapat magsustento dito sa dalawa mong anak.
Opo, sir. Wala pa naman pong...
Ganun lang po, Gian, okay? Magandang hapon po, Sir Bong Pamplona.
Ay, magandang hapon po.
Sir Bong Pamplona, ang sa barangay niyo po nakatira itong si Gian.
Yes po.
Okay. Nagpromisa na po siya magbigay po suporta para sa dalawang anak niya dito sa kay Ma'am Jezabel, which is 2,000 per week. So effective today, bibigay ng first and then subsequently.
Mm.
Ngayon po sir, ilalapit po namin, ipapatawag niyo po si Gian sa barangay ninyo. Sasamahan po namin to si Ma'am Jezabel, pati yung nanay niya si Ma'am Julie. Kasama po yung team ni Senator Raffy Tulfo. Pupunta po kami dyan sa tanggapan ninyo At saka i-reduce into writing to yung kanyang prinumisa na 2,000 per week po na sustento para sa kanyang anak.
Mm.
Kasi otherwise, nakakasuhan po siya namin talaga ng VAWC.
Apo.
Schedule po natin, Sir Bong.
Schedule po natin yan, sir. Pero i-coordinate na po kay Gian nga mapapatawag na siya dyan.
Apo, sige po.
Okay.
Ang sahod ko po talaga sa isang linggo po, 2K lang po. Eh paano naman po yung para sa akin, ma'am, kung ibibigay ko sa kanila lahat?
Okay. Ganito yan, Gian, no? Ikaw na bahala kung ano mang gagawin sa sahod mo. Fasting ka.
Diskarte.
Kung kailangan mo, diskartehan mo, mag-fasting ka. Kung kaya mo nga maghanap ng bago pang babae, di ba? So meaning, diskartehan mo paano mo ito bigay sustento. Basta, yung obligasyon mo under sa batas natin, sa family code, na magbigay sustento sa anak mo, ibigay mo, bahala ka na kung ano gagawin mo dyan, kung paano. Kung gusto mo mag-extra ka pa magtrabaho, kung kulang yung 8 hours, hindi mag-overtime ka, di ba? Basta diskarte mo na yan. Anyway, Gian, narinig mo yan. Papatawag ka po ni Mr. Bong Pamplona, yung sa may barangay Old Bar, Quezon City. Magharap-harap kayo niyan, sir. Ni Ma'am Julia at saka ni Ma'am Jezabel po. Doon po kayo mag-usap at saka ibigay mo sustento mo.
Ganda po kasi yan, sir eh. Nanghihingi po sila sa akin ng panggatas, binibigay ko po lahat ng sahod ko. Tapos po, pag may sakit po, nanghihingi po sila lahat. Isang po kukuha ng pera ulit, pinapadala ko na po sa kanila lahat.
Okay, sige. Wait lang. Papumunta tayo dyan. So, ganito po yan, Nay. Ang 2,000 per week, di ba, na ano. Ngayon kasi, ang syempre, may mga bagay nga kung ito lang kinikita niya, hindi naman tayo makakuha ng sobra-sobra, di ba? So, sakto lang. So, kaya we advise also nga, Ma'am Jezabel, maghanap ka din ng trabaho para po dalawa po kayo magtulong-tulong para may binibigay sustento si Gian na 2,000. On your part, ma'am, bigay ka din sustento po sa inyo, maghanap ka din ng trabaho.
Kasi si mami naman yung nagbabantay eh.
Opo. Yun nga po, sir,
Ako
Nagwo-work din po siya, ma'am, eh.
bali.
nagdadagdag sa kakulangan ng mga anak niya po.
So, aside po kasi nga yung tatay magbibigay sustento, kailangan yung nanay nagbibigay din sa kasi joint yun sa family ko, di both the father and the mother mag-alaga sa bata.
Yes.
So, kayo ma'am ngayon, naghanap po kayo ng trabaho kung wala kayong trabaho ngayon. May trabaho.
Paano, wala po. Paano ko po yun, sir, magagawa? Eh, wala po mag-aalaga sa dalawa kong anak. Baby pa po yung isa, 11 months pa lang po.
I mean, ma'am, may mga, di ba, andyan po si nanay, yung tutulungan kayo. Bali, ma'am, hindi kasi ma'am pwede yung sabihin niyo yung reason lagi nga wala mag-alaga. Kasi pag ganyan, ma'am, mahirapan kayo talaga, ma'am, makaahon from poverty. Kaya, minsan, magpakiusap ka sa makapamilya ninyo nga, for the meantime, nagtatrabaho ka sa umaga, ito muna mag-alaga, para po ma'am, may extra din kayong kita. Kasi we understand kulang talaga yung 2,000 per week, ma'am, na sustento. Kaya kailangan, ma'am, i-supply din natin on the part sa ninyo, ma'am, nga may sarili kang trabaho para po pangdagdag. Kasi may mga emergency situation, hindi naman natin ginusto, nagkasakit.
Yes.
So, alam naman natin nga magkano naman sahod ng mga houseboy.
Mhm.
So, that's why 2,000 per week. So, in a month, 8,000.
Maliit lang din talaga.
So, kailangan i-supplement natin yung ma'am nga on your part, ma'am, mag-try ka maghanap ng trabaho, ma'am, nga pwede po makasustento. Online selling or ano dyan, ma'am.
Diskarte lang talaga.
Attorney, may ano po siya, ano din, yung sa cellphone, sa kaibigan niya binigyan siya para magpahulugan. Ngayon, may ano siya doon.
Installment po yung kukuha po ako ng tao po,
Oo,
Sige, basta
gano'n.
yun. Basta
ganito po, Ma'am
Oo.
diskarte niya, ma'am.
Julie, Ma'am Joseph, diskarte nyo yan. Basta, ang masabi lang namin, sa ang magtrabaho din po kayo, Ma'am Jezabel, para po pangdagdag kasi hindi po sapat yung 2,000 lang nga hintayin yung sustento galing kay Gian.
Oo.
Opo, sir, hindi po
Gian ha?
Okay.
Gian,
Yeah.
talaga sapat.
wag naman yung mumurahin mo yung anak mo pag nagbigay, magkusa ka. Kung ano yung pinag-usapan nyo, ganun ang gawin mo ha.
Tsaka sir,
Eh paano kasi yan, Nay? Every week may sakit yung bata, totoo pa ba yan?
Gian na Jezabel, no? Sa pag-usapan natin, magbibigay ka lang po, Sir Gian, ng sustento mo, 2,000 per week. Okay, that's it. Sustento mo para sa anak mo, 2,000 per week. Alam namin nga mahirap maging mahirap, pero kailangan po mag-sacrifice minsan para po makaahon sa kahirapan. Okay po? Sige po.
Sana sir, tigilan din na niya yung ano, yung kinakasama niya ngayon, tigilan na yung anak ko sa kapupos.
opo, pambibintang po nila.
Pambibintang.
Okay. Ngayon, ma'am, it's a different case, no? Kung tuloy-tuloy pa yung pabibintang niya, ma'am, tapos sa social media, pwede natin siya makasuhan ng cyber libel. Kausapin po kayo ng staff, ma'am, para po para malatag po natin, ma'am, anong pwede mo mga kaso dun sa, ano.
Opo, sir, marami po. Dito hawak
Sir, maraming
Sige po.
ko.
salamat po.